Matagal ka ng gwardiya dito?
Opo, sir, tatlong taon na po ako rito.
At tatlong taon na.
Opo.
Sige, dahil dyan may regalo ka sa akin. Matagal ka ng gwardiya dito?
Na nine years na.
Nine years ka na dito. Sige, Merry Christmas, sir. Sa tingin mo, ano yung pinakalaking number sa para sa iyo today? Mamimili ka sa twenty hanggang twenty-eight.
Salamat po.
Bigyan lang kita ng ano pang Christmas mo. Eto, tignan mo na kung ano na panalunan mo.
Oh, ngayon,
Oh, magkano nakuha mo na eh?
twenty-five thousand.
<laughs> Yan, mga kababayan, mga kabarangay, ano, bago kami mag-park dito uh, sa may McDo, nag-coffee kami. Pagbaba na pagbaba ko, nakilala ko nitong gwardiya na to at uh, tuwan-tuwa. Siyempre, masaya naman ng Team Daddy Frankie. Sabi niya si Daddy Frankie, kilala daw niya ako. Pero ito mga kababayan, tignan natin kung talagang nanunood ito. Pag nanood ito sa akin, may regalo siya sa akin. Kaya tatawagan natin siya. Sana siya? Sir, dito ka sir.
Sir.
Matagal ka ng gwardiya dito?
Opo, sir, tatlong taon na po ako rito.
At tatlong taon na.
Opo.
Pagbaba ko, nakilala mo agad si Daddy Frankie.
Opo.
Ano napanood mo sa video ni Daddy Frankie?
Ah, yung ano, ah, yung Panala Girl at saka yung dalawa, tatlo sa babae. Marami, sir.
Bakit mo pinapanood si Daddy Frankie?
Ah, siyempre magaling ngayong mag, ano, tumulong sa kapwa.
May pamilya ka ba?
Meron po, sir.
Ano nga pala eksaktong lugar to?
Ah, San Roque.
Sa Roque.
Opo.
Sige, dahil dyan may regalo ka sa akin.
Thank you po, thank you po. Merry Christmas po, sir.
Merry Christmas. <laughs> Uh, God bless, no?
Merry Christmas, sir.
Shout out mo yung mga ano natin, kabady natin.
Ah, ah, shout out sa pamilya. Ah, diyan sa Dimanlig. Oo.
Uh,
Kaya dito lang po na kasi malapit ako eh.
yung mga tropa natin, S G.
Ah, mga tropang S G sa ano, sa Daan Bakal. Ah.
Yun.
Ah.
Mabuhay po tayo lahat.
Ah, sir.
Ha? Merry Christmas.
Merry po, sir.
Ilan anak mo?
Ah, pito sir, may may, may binata na ako, may apo na rin ako isa.
Ah, may apo ka na.
Ah, isa po sir.
Pito.
Oo.
Ilan taon ka na ba?
forty-four.
Ah, bata pa.
Oo.
Ay, magkaisang edad lang pala tayo eh.
Ah, oo.
forty-four.
Ay, ano, may apo na akong isa. Ah, may, isa lang may anak kong may asawa.
Saan ka nakatira ngayon?
Diyan sa may bayan Antipolo mismo. May ano, oo.
Antipolo Bayan.
Sa may Dimanlig.
Sige. God bless, ha? Okay, thank you, thank you.
Ingat po kayo, sir. Ingat po, ingat po.
Ah, salamat sa support.
Ah, sir.
<laughs> So, ayan mga kababayan, no? Nakakatuwa. Mga gwardiya dito kahit saan man tayo nakakarating, uh, may nakakilala sa atin. Kaya, kabayan, yan, huwag kang mahiya pag nakita mo si Daddy Frankie. Kasi syempre, hindi ko man kayo kilala lahat. Pero kung uh, ikaw man ay nakakilala at nakapalo kay Daddy Frankie, huwag kang mag-atubiling batiin kami. Baka ikaw naman ang magkakaroon ng uh, Christmas or regalo.
Eh, ingat po kayo, sir. Ingat.
Okay. <laughs> Di ba? Ang sipag nila. Ito pa. Ito pa mga kababayan, isa pang kasamahan niya, bigyan na rin natin to. Kasi dumating ako dito, talagang makikita mo yung tuwa nila. Di ba? Pasaan ba tayo? O, sige, sige. De, sige, sige. Pagdating niya, tawagin ko. Sir, kumusta? Anong balita?
Okay lang naman po. Ay,
Matagal ka ng gwardiya dito?
na nine years na.
Nine years ka na dito. Sige, Merry Christmas, sir.
Opo, sir. Salamat po.
<laughs> Okay.
May pang red horse.
<laughs> Ayun. Nakakatawa, may pang red horse daw, kabayan. <laughs> Marami red horse yun. Delikado to. Ayan. Ingat ka lang, sir. Ayan, mabuhay po kayo. Ayan. <coughs> Uh, medyo mahirap din ang buhay ng mga kababayan nating S G. Mga kababayan, hindi biro-biro. O, di ba? Napakasaya. Sa halagang five hundred, mga kababayan, makapagpasaya tayo dahil kahit na umuulan, mainit ang araw, talagang ina-assist nila tayo para hindi tayo sumabit, para mapaganda yung pagpapark natin. Kaya minsan lang naman uh, dumaan ang Christmas sa loob ng isang taon. Kaya share-share tayo, na? Mga kababayan, no, si tatay. Tulog. Naririnig nyo ba mga kababayan? Oh, dinig na dinig yung hilik niya mga kababayan, lakas. Oh. Bababain natin mga kababayan kasi tataka ako eh. Ano, na-close na yan pero dinig na dinig yung hilik niya. Siguro pagod na pagod si tatay mga kababayan. <clears throat> Tanghaling tapat kasi. So bibigyan natin siya ng kaunting regalo. Pero pasensya ka na tayo, ha? Gigisingin kita. Tay! Tay! Tay, gising! Bangon po saglit, tay!
Ba't ka natutulog dito, tay?
Inaantok po ako eh.
Ba't kayo naantok?
May kalakal ako eh.
Anong ngalakal ka? Taga saan ka, tay?
Ay parang kay Puso.
Ha?
Kay Puso.
Ba't wala kang boses?
Inantok kinalakal ko po.
Eh, dikit ko lang to, tay, para marinig ko yung boses mo, ha?
Di po.
Ano pangalan ni tatay?
Emiliano po.
Emiliano. Ba't ka natutulog dito?
Napagod po ako eh.
Ha?
Napagod po.
Napagod. Ano hanap buhay ni tatay?
Ito lang po.
No.
Mangalakal.
Taka lang ako, tay. Bakit ka natutulog eh? Ang init.
Halika na, wala pong araw.
Wala namang araw.
Kanina o.
Kanina ka pa ba nangangalakal?
Opo. Kanina umaga.
Hmm. Paano yan? May kita ka na?
Wala pa.
Wala pa. Saan ang pamilya mo?
Nandiyan po.
Ilan anak?
Lima po.
Nag-lunch ka na ba?
Opo.
Oo, oh, okay.
O.
Ilan taon na po?
sixty-two.
sixty-two. Bakit nawalan ka ng boses?
Napasma sa lalamunan.
Ha?
Napasma sa lalamunan.
Napasama ang lalamunan. Dapat nagpa-check up ka. Luya tay, luya. Nilagang luya.
Oo.
Eh, pasensya ka na eh. Nabala ko yung tulog mo, tay.
Po, maraming salamat po.
Bigyan lang kita ng ano pang Christmas mo.
Ay po, maraming salamat po.
Ano gagawin mo sa pera?
Ibili ko naman ko sa Yoyer. Papa, kasayoyer.
Bili ng
Pasko. Pag-isa eh.
spaghetti.
Opo.
Ah, panghanda sa Pasko.
Maraming salamat po.
Walang ano man, tay. Sige, alis na po kami.
Yan po.
Pasensya ka na sa abala. Naabala kita.
Oo, sige po.
Tulog ka na lang ulit.
Opo.
<laughs> Ilan anak mo, tay?
Lima po.
Bakit naghahanap buhay ka pa eh? May mga anak ka naman.
May mga asawa na lahat. Eh, wala kami kakainin.
Wala kayong kakainin pag di ka kikilos.
Oo.
Ganun ba talaga yun, tay? Kasi pinalaki natin yung anak natin lima.
Oo.
Tapos ngayon nagkasawa na sila, wala na tayo.
Wala silang magagawa. Pamilyado na sila eh.
Pag pamilyado na, wala na tayo. Ang hirap naman ng kalagayan ng magulang, no?
Sila. Kasi may anak na sila eh.
Ah, anak lang sila.
Oo, papakainin na nila.
Pero tinutulungan ka naman siguro, tay. Hindi ka tinutulungan ng lima mong anak? Asawa mo, anong trabaho?
Wala po, sa bahay lang.
Wala. Kaya ikaw ang kumakayod. Pray lang tayo, tay.
Oo.
Mag-pray lang tayo.
Opo.
Malakas pa naman.
Opo.
Boses lang wala.
Oo.
Sige tay, Merry Christmas. God bless. Kunin ko yung mic.
Maraming salamat. Opo, maraming salamat.
Walang ano man, tay. Yan. Ayan ay kaloob ng Panginoon na talagang nadaanan ka namin. Kaya God bless po. Ayan. Ingat ka, tay. Kain ka muna.
Wala kanina.
Opo. Ah, kumain ka na.
Eh mga kababayan, si tatay, uh, inabutan lang natin ng kaunting uh, tulong. Pagkain na uh, sakto. Uh, senior na po si tatay. Bagaman na inabala namin siya para abutan lang ng kaunting tulong. Bye-bye, tay! Ayan, ayon sa kanya mga kababayan, meron siyang uh, limang anak. Pero hindi na siya sinusuportahan daw ng kanyang anak. Kasi lahat po ng kanyang uh, anak is may mga pami-pamilya na. Napakahirap ng kalagayan talaga minsan ng magulang, no? Ba't ganon, pag uh, nagkaroon na ng pamilya yung mga anak, ay kawawa na ang ating mga magulang, no? Hindi naman sa lahat, pero marami akong nai-encounter na ganun mga kababayan. So sana lakas, lumakas pa ang pangatawan ni tatay, no? Yan. Kanin pa? Boss J B, okay na kayo? Ikaw, men? Wala. Tapos ka na? Miss, magkano sa amin? Mga kababayan, kumain kami dito. Ito may ano, magandang nagtitinda. Ate, nagba-vlog kami. Okay lang ba isama ka namin sa ano, sa vlog ko? Ayan, mga charity vlogger kami. Ano pangalan mo?
Segorni.
Okay lang ba dikit ito? Ganyan mo lang. Ako na lang. Okay lang. Thank you. Ano pangalan ulit?
Segorni po.
Si, ah, si Gorney.
Yeah.
Sinong gumawa ng name mo?
Ah, father ko po.
Wow, ang galing, ganda. Kasing ganda mo.
<laughs> Thank you.
Ayan. Ito, tanong. Ah, wait lang. Dito nga nagtatrabaho.
Opo.
Oh, kano sweldo mo dito?
Ah, one fifty a day.
Ah, one fifty a day. Very good. Ba't ang sipag mo? Anong reason bakit masipag ka?
Eh, ano po, wala po kasing nagwo-work sa family namin. Single mom po yung, kasi po yung father ko po, nag-pass away na.
Ah, okay.
Eh, tatlo po kaming nag-aaral, hindi po kaya pagsabay-sabay.
Ah, nag-aaral ka.
Opo.
How old are you na?
nineteen po, second year college.
Ah, nineteen. Oh, sige, tuloy mo lang yan. Pero sige, ah, isasama kita sa content ko. May pag-games ako. Okay lang? Okay. Sige, stay, stay put ka lang dyan, ha? Okay. Oh, mga kababayan, napakasipag na bata. Ah, nineteen years old. Anong lugar nga pala ito?
Teresa Rizal.
Yan. Accidentally, mga kababayan, mga kabarangay, ah, Dito kami nag-lunch kasi medyo malayo pa yung pupuntahan ng team, kaya bago kami umakyat sa bundok, kain na muna. At sakto, nadaanan natin si Miss Sigourney, kaya isama natin siya sa content. Uh, Sigourney, may tanong ako sa'yo bago kita isasali dito. Ano ang uh, siniceleb- siniselebrate natin this month of December?
Christmas.
Christmas. Wow, very good. Napakatalino. Anong course mo?
B S I T.
Wow. Okay. Eto tanong. No? Meron akong number dito. Lahat ng number na to is my cash. So, mamimili ka na lang na twenty hanggang twenty-eight. So, sa tingin mo, ano yung pinakalaking number sa para sa iyo today? Mamimili ka sa twenty hanggang twenty-eight.
twenty-five.
twenty-five? Bakit twenty-five?
Christmas. <laughs>
Ay, ganun. <laughs> Ayan. O, tignan mo. Napanalunan mo.
Wow.
Oh, di ba? <laughs> O, kunin mo. Ayan. Yan yung gift ng ano, gift namin sa iyo ngayon dahil masipag kang bata. Ayaw ibigay. Hirap pa. Ayan. <laughs> Okay, thank you.
Thank you po.
Ayan mga kababayan, kaunting uh, kasiyahan lang binigay natin kay uh, Ate Sigourney kasi napakasipag niya. Yan, nag-aaral siya, college, tapos ayun, one fifty a day, no? Basta laban lang, tuloy lang. Si Daddy Frankie, God bless.
<laughs> Thank you.
Nay! Nay, magandang umaga. Merry Christmas po.
Oh, Merry Christmas din. Saan kayo pupunta niya?
Pauwi na po.
Sige.
Nay, pw- pwede ba isama kita sa content ko?
Very much. Ano? Saan?
Sa content.
Bakit magko-content?
Opo.
Bakit nga?
Kasi Christmas eh, kaya gusto ko kayong isama sa content. Okay lang?
Doon sa, ano? Saan banda?
Ah, uh, kahit dito lang.
Kahit dito lang.
Oo.
Marami ka bang kinumbida?
Ikaw pa lang.
Oo, oh, ay sige, kumbida ka ng kumbida at pagka okay na, saka mo uli ako sabihan.
Eh, kaya nga, in- oh. Ay, ganon?
Para ako makapaghanda na.
Hindi, ngayon na, Nay.
Hindi, mayroon na.
Da- meron na.
Ngayon?
Opo. Gusto mo sasama kita?
Anong oras?
May pa-games ako eh, pa-games. Ano pangalan ni nanay?
Wala namang pagkakagastusan.
Wala. Wala kang gagasto.
Laki ng pagkakagastos.
Utusan, ay kung wala, wala akong pera, di siyempre, wala rin ako.
Ha?
Pag wala akong pera, wala rin ako, di ba?
Oo, hindi. Dito sa gagawin natin, Nay, ikaw magkakapera.
Ako magkakapera, eh, di thank you kung magkakapera.
Oh. Anong, anong pangalan ni Nanay?
Cecilia, Missus Cecilia M.
Ilan taon na po kayo, Nay?
Palomar, ang M niya, ang Palomar ang, ang apelyido ng asawa ko.
Hmm. Ilan taon na kayo, Nay?
Ano na ako? Line of seven na ako.
La, line of seven.
Oo.
Nay, may
Teacher ako sa Antipolo National High School.
teacher kayo dati.
Naging teacher ako.
Naging teacher kayo. O ngayon, kumusta naman ang buhay?
Oo. Ay, gan ganun pa rin. Kung ano noong nagtuturo, ganun pa rin. Siyempre, kung hindi naman nagbabago, par ganun pa rin.
Mga anak mo, Nay, asaan?
Isa lang ang anak ko, nasa Gilmo.
Nasaan po siya? Oh. Nay, uh, ano yung pinag, ano yung sineselebrate natin ngayong Disyembre?
Ay di Christmas, ano.
Ah, Christmas. Okay, Nay, very good answer. Kasali ka na sa aking palaro, Nay. Nay, mamili ka.
Ganon.
Sa tingin mo, ano ang pinakamagandang numero para sa'yo? Pamimiliin kita magmula twenty hanggang twenty-eight.
Ay kasi ang magandang numero ay kung anong birthday ko ay ganun din.
Hindi, Nay. Pamimiliin kita sa numero number twenty hanggang twenty-eight.
Oh. Ay kasi sabi mo, ano ang pinakamagandang numero? Ay ngayon, sa akin naman, pinakamaganda, siyempre yung birthday ko.
Yes po. Anong birthday mo, Nay?
January two, nineteen forty ako.
nineteen forty. Oh, yun ang pinaka, uh, pinakamagandang numero para sa'yo. Pero Nay, pamimiliin kita sa number twenty hanggang twenty-eight.
Oh.
Ano ang pipiliin mong numero?
Kung hindi na yung birthday ko,
Oo. Kasi Christmas ngayon eh, Disyembre.
ay di twenty-five.
Ay, twenty-five. O, ayan, di ba sabi ko sa'yo, Nay?
Ay, yun ang pinakamagandang numero dahil yun ang Christmas.
Oo, oh, ang galing mo talaga, Nay. Kaya nga pinapip...
Aba, ay matanda na. Na, di siyempre magaling.
Oh, kaya, kaya pinapipili kita, Nay, kasi di ba sabi ko twenty hanggang twenty-eight. Ay, pinili mo twenty-five.
Oo. Oo.
Eto, tignan mo, Nay, kung ano na panalunan mo.
Oo, ngayon.
Malakas pa ba yung mata mo, Nay?
Oo. Ay, ano naman yung...
Ayan nga yung, pina, yan yung pinili mo, Nay, eh. twenty.
Oh, ito ang aking pinili, di ba?
Oh, magkano nakuha mo, Nay?
Oh, twenty-five.
twenty-five pesos?
Oh, twenty-five. Oh,
Magkano na pili mo, Nay?
twenty-five thousand.
Oh my God!
Ay, twenty-five.
<laughs>
twenty-five.
Oh, ilan?
twenty-five, ah, ano yan?
Oh, tw- number twenty-five yung napili mo. So, ilan yung napanalunan ni Nanay?
Oh. Ay, di twenty-five.
Oh, ano yan?
one thousand.
one thousand.
Oh, one thousand, Nay.
Ganon.
Oo.
Akala ko ibig sabihin ito.
Oo, yun ang napili mo eh. Kaya mayroon ka one thousand.
Mm-hmm.
Dahil Christmas, Nay.
Oh, ngayon.
Oo. Galing, Nay, ano? So, bigyan kita one thousand.
Oh. Paano, bakit naman kayo nagkakaganyan?
Ha?
Ba't kayo gumagawa ng ganyan?
Wala. Regalo ko sa mga lolo't lola.
Ah, ganon.
Oo.
Kasi ako retired teacher ako sa Antipolo National High School.
Ah, retired teacher ka na. Oo. Oh, ito na, regalo mo.
Oh, I thank you very much. Nagkapera ko ng di oras. Oh.
<laughs> Sige na, God bless po.
Oh, sige. Ay, sino ba kayo?
Ah.
Pwedeng makuha pangalan niyo kasi alam mo, mayroong mga taong gustong, halimbawa, eh, kamukha niya na mimigay kayo ng pera.
Opo.
Di sabihin ko, saan galing? Di siyempre sa kanila.
Opo.
O, ano ito? Ngayon, eto, Daddy Frankie.
Ayan, yan ang pangalan ko, Nay. Opo. Ah, malakas pa mata ni nanay.
Optical. Ano yung optical na iyon?
Ha? Ayan.
Saan galing yung optical na?
Charity vlogger kami, Nay.
Ha?
Charity vlogger.
Ah. Oh, ay sige, ano.
Oh, sige, Nay. Ingat ka po.
Thank you very much, ha?
Okay po.
Very much. Pero saan kayo galing talaga?
Okay. Ay, galing kami ng Maynila, Nay. May pupuntahan lang kami dito.
May Oh, I thank you very much, ano.
Oh, sige, Nay. Ingat.
Baka ako'y ma, ma, ano pa sa inyo, ma, ma-televise pa ako sa inyo.
Oo, ma- baka mahagip ka, Nay. Atras ka kunti, Nay. <laughs> Salamat po.
Oh, sige, thank you very much, ha?
Okay.
Pera mo na, iwakan mo.